Hello. Uh, good morning. Here in, in the United States, U S Filipino, good morning. And good evening there in the Philippines. Okay, good evening there in the Philippines. And good afternoon to all overseas Filipino workers uh, worldwide. This is your host, Freddy Filipino sa America Vlog. Shout out to all dabarkads, all, most especially there in the Philippines, as well as uh, in overseas Filipino workers working in different parts of Middle East, as well as in Taiwan, in in Korea, Japan, and uh, United Union, uh, un, uh, in England, in England or <clears throat> European Union countries. Okay, uh, your host Freddy Legaspi in Facebook and at Filipino sa America Vlog in YouTube. All dabarkads, okay? All dabarkads, kamusta kayo? Maikli lang po ito. Ay tungkol po ito sa uh, problema ni Anjo Yllana. Sino ba to si Anjo Yllana? Si Anjo Yllana po ay <clears throat> ay nag-host sa Eat Bulaga, yung dating Eat Bulaga na G M A seven. Uh, under ho ito ng tape. twenty-one years siyang nagtrabaho at naging host ng uh, Eat Bulaga. Original Eat Bulaga. Eh, kasi ang original Eat Bulaga talaga si Tito Vic and Joey. So, and I, actually, ang, ang Eat Bulaga ay na-under sa tape no, kasi nag-umpisa yung nineteen seventy-nine eh. nineteen seventy-nine, nineteen eighty-one nang hinawakan ng, ng tape yan. At ngayon nasa kung sino may-ari ay nasa Marikina Trial Court at iyan ay nililitis. Ay, hindi ko lang alam kung kailan matatapos yan. Pero sa ngayon, uh, it, it doesn't matter because yung Eat Bulaga ay nangungulelat nung nawala na si Tito Vic and Joey. At um, uh, si Tito Vic and Joey ay nabigyan ng special award sa at ang kanyang pinagsis, ang kanilang pinagsisilbihan na T V five ay nabigyan din ng award, model uh, model T V station. Ayan ang ano, ang naging award ng mga yan. O kaya magaling mo talaga at napakarami mga original na content na inilalabas ng Tito Vic and Joey. Ayan. Ngayon balik ho tayo kay, kay Anjo Yllana. Siya ho ang naging host ng One for All, All for One. Natatandaan ba niyan? One for All, All for One. Si One ho ay J U A N. Juan de la Cruz, in short. Okay? Yan. Uh, ito ay naging naging popular nung araw na uh, kasalukuyan nag-host si Si Anjo Yllana. Wala pa yata sila ano noon eh. Sila <laughs> sila Mayor Mayor ano, ha? Ah, ah, <clears throat> wala pa po sila noon. Okay? Uh, ngayon, uh, it looks like na bumabaliktad na ngayon si Anjo Yllana. Ilya, Yllana in tape of uh, in, in favor of tape. Yan ang, ang lumalabas dito. Okay? Okay. Kaya medyo uh, hindi malaman kung saan papanig talaga to si Anjo Yllana, kung may masama ba loob. Eh kaya naman ho siya umalis. Hindi ho siya pinaalis ni ng T V J. Siya ang kusang umalis. Nag-file siya ng resignation because pinapressured siya na magpa-COVID nineteen vaccine na ayaw yata niya. Noong during those days, um, two thousand twenty nang umalis siya. Ang kanyang rason, lilipat siya sa kabilang istasyon at mag-host siya ng ibang T V show. Uh, hindi naman yata natuloy yun, hindi number three years. Kaya halatang halata na ayaw lang niya magpa-vaccine. <laughs> Natatakot siya eh. Natatakot siya nung uh, mga panahon na yon. So, yan lang ho ang masasabi natin kay, kay Anjo Yllana. At ang pinaka-latest ay nabigyan ho siya ni Henyo uh, Joey De Leon ng isang paintings na souvenir na kanya ibinenta uh, at ang at uh, ito ay binenta niya sa isang popular na vlogger din na bumaba na lang sa uh, mataas ang kanyang presyo, ngayon binaba ng gusto, binarat ba? At pumayag siya. Ewan ko kung naghihirap na si Anjo Yllana, pero malaki ng kinita niya nung twenty-one years. Umabot yata ng uh, one million dollar, parang ganon. Ha? one million dollar is so much money. Ewan ko kung naubos na niya yung perang yun, no? So, yan o ang, ang kasaysayan ni Anjo Yllana. Ang edad niya ay fifty-five years old na. Ngayon, ayun, bata pa, no? Bata pa. Kaya, hanggang sa uh, ganito nangyayari sa buhay ng mga dating host ng ng Eat Bulaga. Yung original na Eat Bulaga at mas, kasi ang original niya talaga ang T V J, sila nag-umpisa nineteen seventy-nine. Okay? Sila ang original na Eat Bulaga. Okay? At ang kung anuman sino man ang may-ari niyan ay nag-aantay tayo ng resulta at hindi tayo pwede mag-comment. Ngayon, bagamat sila nag-umpisa, ang may, may-ari ang magpapasya ang hukuman. Ang Marikina Regional Trial Court. Okay? So, hanggang sa muli, itong yung host, uh, Freddie Legaspi, sa Facebook at sa YouTube channel ko at Pilipino sa America Vlog. Harinawa, Malaman na natin ang resulta ng uh, uh, sino talaga ang may-ari ng Eat Bulaga. Okay? Through the Marikina Regional Trial Court. At igagalang ng sino man kung ano man ang hatol ng korte. Okay. Till next time, this is your host, Freddy Filipino sa America Vlog in YouTube. In God we trust. Never hold your peace.